Ganito kasi yung puzzle nangyari, mga bossing. Tumira yung pula dito, ano? Ayan. Yung itim, tumira dito. Okay? Ngayon, tumira dito ang pula. Dito tumira yung itim. Yan. Kasi ang purpose ng black, siguro iniisip niya, pagtira niya dyan, hinihintay niya na lang na tumira ng iba itong pula. Halimbawa, tumira dyan, ito talaga ang purpose niya. Pakain, ganun. Okay? Tumira dyan, yan o. Yan ang purpose niya talaga. Kaya siya nag-formation doon. Lalo naman kung tumira dito, di lalo na, no? Matatatluhan. Ayan. Doon kasi nanggaling yon sa formation yan. Tumira ang pula dyan, tumira ang itim. Tumira ang pula, tumira ang itim. Ayan. Kung titingnan, ang posisyon ay tagilid yun sa pula. Kaya naging puzzle eh. Naging puzzle yung ano, ending game na ito. Kaya ang nangyari, binigyan ng ano, partida ang itim. Tira ang unang sulong ang pula. Pag makatabla yung itim, panalo na. Okay? O, sa part na ito, hindi na niya hayaang makatabla yung itim. Kasi ang ganda ng solusyon na binigay, mga bossing. Ganito lang, oh. Pinakain dalawa. Siyempre, obligado dos. Dumama pa siya, no? Saka sumabay dito, yan. Hindi man pwedeng isang kakainin kasi may obligado dos, yan, oh. Kakain yung dama ng dos. Ayun, kakain ng pula, dalawa, dama siya. So, itong tatlo na ito, harang na nitong isang dama. Okay? Ito naman, ang bahala dyan, ito na. Okay? O, halimbawa, dyan lang siya. Balik-balik lang to dyan. Kaya natalo, mga bossing, sa part na yan yung black. O. Siyempre, akala niya lamang yan, oh. Ayan, tira dyan, tira dito, tira dyan, tira dito. Akala niya kasi lamang kasi tumira dyan, ito ang gagawin. Tumira dyan, ito ang gagawin, di ba? Tumira doon, yun ang gagawin. Mga ganon. Yan o, galing yan dyan sa tirahang yan eh. Yan o. Pero may nakabuo ng magandang ano, tira yung pula. Unexpected, mga bossing. Pinakain, ang ganda oh. Dama, tapos sumabay. Obligado dos, alangan naman. Oh, kain. Talo na yan. Hanggang dyan na lang yan eh. Balik-balik oh. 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 Oh, padalwahin nyo man dito siya. Oh, nandyan lang. Yo, di ba? Hindi na makakatawid. Alright, mga bossing, na-share ko lang itong puzzle na ito.